Good day mga ka-sounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. So ngayon mga ka-sounds, no, bali yung gagawin ko ulit dito, after New Year, Christmas and New Year kasi, so yung aking mid-high box na ito, may napansin kasi ako na tumutunog po sa kanyang mid. Pag once po na nilakasan natin yung vocal is umano po siya, parang may nagba-vibrate. So nahanap ko na yung kuha niya, yung kanyang sakit, no, sa speaker. So walang diferensya yung speaker. Sumasayad lang siya talaga sa box dahil ano po siya, no. Yung size kasi ng butas ng box ko na ito is D10. Kung nakalagay kasi dyan D12, medyo sumasayad pala yung cone ng ating speaker dyan na D12. Meron na akong paraan na gagawin para hindi po siya sumayad sa ating box pag once po na gagamitin ulit natin siya. And then video update lang pala tayo dito sa mga box. Makikita po niyo yung mga box po natin dito na pang sub is nababad po yan sa, ano, sa tubig ulan. So I think mga ilang oras din kasi yung ulan nung nakaraang New Year. Okay na okay, wala namang diferensya. Honest review lang, wag na wag lang ninyong ibunggo-bunggo yung mga box. Ingatan nyo lang para at least hindi po siya ma-damage. So kagaya po nito, bumunggo po siya, malakas yung pagkabunggo. Yan, makikita po ninyo, medyo may natuklap dito na konting-konti lang naman, no? Pero at least hindi naman siya grabe yung damage po niya. So pwede naman niyang i-retouch kung in case, no, kahit pintura na lang yung pag-retouch. So yan, makikita po niyo yung mga box po natin is okay po yan. Nabasa po yan ng ulan nung nakakaraan. So ito yung mga bandang baba po niya. Yan, wala namang problema. So goods na goods na rin pala yung ganong klaseng texture. So ayan, tanggalin ko lang muna yung mga speaker dito. So speaker lang naman, okay naman yung tweeter, walang problema sa tweeter. So ito pala yung pang mid ko ng mga speaker. Ayan, makikita po ninyo, no. So Broadway MD12 po yan na 1K Pro. At saka yung Broadway na 600 watts. So sa mga nagtatanong kung ano yung nilalagay ko dito sa, ano, sa tweeter. So ayan, no, audio pillar po yan na 2.2 microfarad, no. Yan. Bali non-polar capacitor po yan mga boss, no. So I think 3 years ko na itong ginagamit yung aking audio pillar na ito. No, ayan, napakagandang brand na rin po siya, no. Ayan, no. 2.2 microfarad. So okay na okay po siya sa tweeter po dito. Bali yung unang kinakabitan nito yung Broadway na 300 watts na tweeter. So ngayon ito 600 watts. So mga sounds, bali ito kasi yung problema, no. Masyado kasing lumapat na dito yung kanyang gasket. So sumasayad dito yung mga cone dahil sa digis lamang yung butas ng aking pangmiday. So sumasayad dito yung kanyang ano dito, yung kanyang suspension. No, nagke-create po siya ng vibrate. Yung ginawa ko dito, nagkat ako ng mga rubber na ganito. No, bali dinoble ko siya para mas makapal kasi mapipress pa po yan. So bali dito ko lang siya ididikit sa frame na ito, yung rugby, para pag once po na tatanggalin po siya is madali lamang baklasin. So bali ito yung ginawa ko, nagdikit ako dito ng rugby sa frame lamang.
Saka nilagay ko dito yung mga rubber. So yan mga ka-sounds, nalagyan ko na siya ng rubber. So bali, kinat ko na lang ng ganito, no? May mga pagitan po siya dito para po na hindi po mas malakas sa rubber kasi yung rubber ko konti na lang. So ito na lang ginawa ko para hindi na ako pabutas-butas pag once po maglagay na ako sa box. So isang speaker pa lang yung natapos ko dito. Ngayon ipwesto ko siya sa aking box po dito. Ayun nga mga ka-sounds, nalagay ko na dito yung mga mid. May dalawang mid high box na lang ako dito. So hindi ko na lang ipapakita sa video, no? Ito yung pangalawang speaker. So magpapalit na talaga ako dito ng T-nut kasi na lost thread dito yung isang screw po dito sa mid. Walang problema, hindi ko na lang kinabit. Kasi lost thread naman siya, magkakaroon lamang yan ng yan din yung sanhi ng ano ng mga pagbabibrate pag once po na merong loose na screw. So hindi pa kasi ito naka-T-nut. So bali bilhan ko na lang siya ng T-nut sa sunod. So hanggang dito na lang muna. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyo kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.